Nung araw na iyon, binuksan ng mangkukulam na si Camila ang kanyang aklat ng mahika.
Aha! Eto ang mahika sa oras. Hmm, handa na ako. Kailangan ko na lang ng tatlong maliliit na baboy.
Sa sandaling pinitik ni Camila ang kanyang mga daliri, lumitaw ang tatlong maliliit na baboy sa silid ng mahika.
Ha? Santo! Anyari? Tulong!
Pinatahimik sila ni Camila at sinabing gagawin niya silang orasan para mamanipula niya ang oras at magpakailanman siyang makakagawa ng ginto mula sa buhok ni Rapunzel. Ngunit biglang pumasok si Rapunzel sa silid. Humarang si Camila para matakpan niya ang mga baboy at sinabi kay Rapunzel,
Sige na, Rapunzel. Um, mamasyal ka muna sa gubat. Bumalik ka na lang bago maggabi.
At sinara agad ang pinto sa mukha ni Rapunzel. Medyo nanghinala si Rapunzel sa kinilos ni Camila. Ah, ano nga ba? Mamamasyal ba ako sa gubat o dito na lang ako at mag-usisa sa plano ni Camila? Pinili ni Rapunzel na pumunta sa gubat dahil matagal na siyang hindi nakakapamasyal. Samantala, binuhusan ng masamang bruha ang mga baboy ng pulang gamot. At naging orasan sila!
Kamay ng oras at kamay ng minuto.
Sa sandaling pinihit ni Camila ang mga kamay ng orasan, nakita niya na gumabi na. At nang pihitin niya ito uli, naging umaga na.
Ah! <laughs> Gumagana!
Sa kabilang banda, habang naglalakad si Rapunzel sa gubat, nagulat siya na biglang naging gabi. At pagkatapos ay araw na naman, kaya nagmamadali siyang bumalik sa tore. Nang malapit na siya sa tore, nakita niya ang inang baboy na nakatingin sa tore nang may pag-aalala. Ano pong problema, munting baboy? Bakit ka pumunta sa tore? Sinabi ng inang baboy na nawawala ang kanyang mga anak at nang sundan niya ang mga yapak nila, narating niya ang tore. Pero dahil wala ka sa tore, paano kung may ginawang masama ang bruha sa mga anak ko? Pinakalma ni Rapunzel ang inang baboy at umakyat na siya sa tore gamit ang buhok niya. Pagpasok niya sa silid ng mahika, nakita niya ang tatlong orasan na wala naman dati. Isang maliit, isang katamtaman, at isang malaki. Gumalaw-galaw ang mga orasan nang makita nila si Rapunzel. Para malaman kung ano talaga ang nangyayari, hinanap ni Rapunzel ang aklat ng mahika.
Nakita niyo ba yung aklat ng mahika? Hmm. Oh, ayun siya! Natagpuan natin!
Nang pag-aralan ni Rapunzel ang aklat, nalaman niya na ang mga baboy ay maaaring manatiling mga orasan magpakailanman kapag bilog ang buwan. Ayon sa aklat, para masira ang sumpang ito, natutunan niya na ang tinimplang gamot sa botelya ay dapat ibuhos sa mga orasan. Pero may dalawang magkaibang gamot, pula at asul, sa mga botelya na nasa harap niya.
Ano kaya ang dapat gamitin sa mga baboy? Ang asul na gamot o ang pula?
Pinili ni Rapunzel ang asul na gamot. Pagkabuhos nito sa mga orasan, bumalik sa normal na kalagayan ang mga munting baboy at kumikislap pa.
Ligtas na tayo! Yay! Salamat, Rapunzel!
Sa sandaling iyon, pumasok si Camila.
Anong nangyayari dito? Anong ginawa mo sa mga orasan ko, Rapunzel?
Kaya bago pa siya makagawa ng anuman, sinaboy ni Rapunzel ang pulang likido kay Camila. Si Camila ay naging orasan din na nakakapaglakad. Habang kapiling na ng mga baboy ang kanilang ina, salamat kay Rapunzel, sakalang napagtanto ni Camila na mali ang mag-aksaya ng oras sa kasamaan dahil talagang napakahalaga ng oras para sa lahat. May tatlong munting baboy na nakatira sa isang maliit na kubo sa kagubatan. Isang araw, dinala ng panganay na baboy ang kanyang mga kapatid sa sapa. Sabi sa kanya ng gitnang kapatid,
"Pero hindi natin dala ang panligo natin. Paano tayo lalangoy?"
Nalungkot ang bunsong baboy at sinabi,
"Sana kinuha ko yung salbabida ko."
Ngunit ang panganay na baboy ay may ibang ideya sa kanyang isipan.
Ang mga bangka natin ang lalangoy, hindi tayo. Mangolekta tayo ng mga materyales at magkarera tayo ng bangka.
Masayang naghanap ang tatlong baboy ng kanilang gagawing bangka. Ang bunsong baboy ay gumawa ng maliit na bangka mula sa papel. Ang gitnang kapatid ay gumawa mula sa mga dahon. At ang panganay ay gumawa ng malaking bangka mula sa balat ng puno. Pinwesto nila ang mga bangka sa tubig at nagsimula na ang karera. Sa kabilang dako, ang malaking masamang lobo ng kagubatan ay nagising sa kanyang pagkakatulog, nangangati at nagkakamot. Dahil matagal na siyang hindi naliligo, naghanap siya kung saan-saan ng maliliguan. Sa wakas, nakita niya ang sapa kung saan nagkakarera ang mga baboy. Tumalon siya sa harap nila. Sabi niya,
Umalis nga kayo rito mga pigis. Meron akong pulgas at kating-kati na ako. Kailangan kong lumusong dyan at maligo. Kung hindi, hihipan ko at palulubugin ang mga bangka nyo.
Ha? Matibay ang bangka ko. Hindi to lulubog, sabi ng bunsong baboy. Kaya huminga ng malalim ang lobo at humihip. Bumaligtad ang bangkang papel at lumubog. Walang tigil na umiyak ang munting baboy. Huminga ulit ng malalim ang lobo at humihip. Ang bangkang dahon naman ng gitnang kapatid ang lumubog. Huminga na naman ng malalim ang lobo at buong lakas siyang humihip. Ngunit kahit gaano pa siya kalakas humihip, hindi niya mapalubog ang malaking bangka.
Lubog! Lubog!
Sa sandaling iyon, ibinato ng panganay na baboy ang bangka sa bahay ng bubuyog na nakabitin sa itaas. Nalaglag ang bahay pukyutan at sumaklob sa lobo.
Ha? A- anong nangyayari? Tulong!
Lalong natakot ang lobo nang marinig niya ang buzz-buzz na ingay ng bubuyog.
<laughs> Takot ako sa mga bubuyog. <laughs>
Ngunit ang ingay na naririnig niya ay boses pala ng tatlong munting baboy, hindi ng mga bubuyog.
Buzz! <laughs>
Nabigo na nga ang lobo na ilubog ang bangka, nadumihan pa siya. At muntik nang hindi makauwi sa kanyang lungga. Ang panganay na baboy na hindi nalubog ang bangka ang naging panalo sa karera. Kaya tinuruan niya ang mga kapatid kung paano gumawa ng matibay na bangka. At hanggang gabi silang nagsasaya sa sapa ng magkakasama. Noong unang panahon, may tatlong munting baboy na naninirahan sa gubat. Isang araw, habang naglalaro sila ng laro ng pusa at daga, nadulas ang panganay na baboy habang tumatakbo ng mabilis.
Aray!
Napansin niyang may maliliit at makukulay na bola sa lupa at nagtanong, "Ano ang mga ito?" Tumingin sila sa paligid. Nakita nila ang malaking makina na may makukulay na bola sa loob. Pinihit ng gitnang kapatid ang hawakan ng makina upang maunawaan kung paano ito gagana. Dilaw, berde at asul na bola ang nahulog sa lupa. Kinuha ng bunsong baboy ang isa at sinabing, "Mmm, amoy candy, kuya," at sinubo sa bibig niya.
Ngumuya siya ng ngumuya at napasigaw sa tuwa. Ito ay bubble gum!
Yay!
Ngumuya silang lahat ng makukulay na gamis at pinalobo ang mga ito. Nakita ng maliit na baboy ang pulang gamis sa makina.
Oh, strawberry kaya yun o lasang cherry?
Pinihit niya ang hawakan ng makina ng mabilis. Nang malapit nang mahulog ang pulang gum sa kanyang kamay, biglang tumalbog ito at gumulong sa kagubatan. Kaya hinabol ito ng munting baboy. Yumuko siya sa lupa at naghanap-hanap sa paligid. Doon sa maraming sanga, may humawak sa kamay niya mula sa halamanan. At iyon ang kamay ng malaking masamang lobo.
Ah! Tulong! May lobo!
Agad na tumakbo ang maliit na baboy sa kanyang mga kapatid. Sa takot ay nagtago ang tatlo sa likod ng makina. Dumating ang masamang lobo sa hardin at inumang ang kanyang ilong sa nakita niyang makina. Hindi kasi siya mahilig sa laruan. Halika rito, Pigis! Kung hindi, hihipan ko at sisirain ang makinang yan! Sigaw niya sa mga baboy. Sumagot ang maliit na baboy. Hindi mo ito masisira. Huminga ng malalim ang lobo at humihip.
<gasps>
Pagbuga niya, natumba ang makina at nabasag. Tumapon sa lupa ang lahat ng gamis.
Oh, ano ang mga karumal-dumal na yan?
Sa amin yan, hindi sa'yo, sabi ng gitnang kapatid sa lobo. O talaga, akin na sila ngayon, sabi ng mayabang na lobo.
Di mo pwede kainin yan! Talaga? Panoorin mo ko.
Sinubo ng lobo ang lahat ng gamis sa kanyang bibig. Habang ngumunguya siya, sabi niya, Pero di naman natutunaw to. Nguyain mo, tapos palobohin mo. Tingnan mo kung paano mo sinayang ang lahat, sigaw ng baboy. Kaya kong palobohin to, no? Sabi ng lobo at humihip ng buong lakas niya. Humihip siya ng humihip hanggang sa ang laman ng kanyang bibig ay naging higanteng lobo. Sobrang laki na lumipad siya sa langit at naglaho.
Tulong!
Ang matalinong ideyang ito ang nagligtas sa mga baboy na maging pagkain ng masamang lobo. At iyon ang napala ng tusong lobo sa kaniyang kasakiman.
Ano bang malay ko?
Nang umagang iyon, tuwang-tuwa si Goldilocks dahil sasakay siya sa bagong bili na bisikleta. Regalo ito sa kanya ng nanay niya. Ingat ka anak ha, huwag masyadong lalayo. Pagsakay ni Goldilocks sa bisikleta, gumewang-gewang siya sa simula, pero nang ipedal niya ito, para na siyang lumilipad. Napakabilis niyang magbisikleta at nang binagalan na niya sandali, pagtingin niya sa paligid, hindi na niya alam ang lugar na iyon.
Ha? Saan na ba ako? Ito ay bahagi ng kagubatan na di ko pa napupuntahan.
Nang mapagtanto ni Goldilocks na napalayo na siya sa bahay, medyo naalarma siya at nagpasyang bumalik. Habang matulin siyang nagbibisikleta, biglang may narinig siyang putok. Tumilapon siya sa tabi at ang bisikleta niya sa kabila ng daan.
Aray! Ang sakit ng tuhod ko! <laughs>
Umiyak si Goldilocks dahil nawawala siya at dahil pumutok ang gulong ng bisikleta. Ngunit hindi lang si Goldilocks ang umiiyak. Tumayo siya para makita yung umiiyak bukod sa kanya. Inilakad niya ang bisikleta patungo sa kung saan nanggagaling ang pag-iyak. Sa di kalayuan, may nakita siyang maliit na baboy na humihikbi.
Piggy?
Ha? Oh, sino ka?
Huwag kang matakot. Ako si Goldilocks. Bakit ka umiiyak, munting baboy?
<laughs> Yung skateboard ko. Nawala yung skateboard ko. <laughs>
Tahan na. Tingnan mo oh. Pumutok ang gulong ng bisikleta ko. Umiyak din ako. Pero hindi naman naayos ng pag-iyak ang gulong.
Nang makita ng baboy ang na-flat na gulong, nakalimutan niya ang tungkol sa skateboard at medyo kumalma.
Ang ganda naman ng bike niya yan.
Maganda nga, pero di ko na alam ang daan pauwi. Kailangan kong makabalik bago gumabi.
Panandali ang nawala sa isip ng munting baboy ang skateboard niya dahil naawa siya kay Goldilocks. Sinabi niya na kabisado niya ang mga daan sa kagubatan, kaya tutulungan niya siya. At baka mahanap rin niya ang skateboard habang daan. Kaya naglakad na sina Goldilocks at Gurky. Pagkaraan ng ilang sandali, isang higanteng lobo ang lumitaw sa kanilang harapan.
Ah, ang lobo!
Ah, huwag kang matakot, Piggy. Baka may nawala rin sa kanya. Hello po, Lobo.
Dahan-dahang lumapit sa kanila ang gutom na lobo.
Oo, nawala ang pagkain ko.
Pero palagay ko ay natagpuan ko na. Sino kaya sa inyong dalawa ang mauuna sa tiyan ko?
Napagtanto ni Goldilocks ang masamang hangarin ng lobo. Natakot siya, ngunit humarang siya upang protektahan ang maliit na baboy.
Sa oras na ito, may mga mangangaso sa gubat na naghahanap ng mga lobo. Mahuhuli ka nila.
Napaatras ng dalawang hakbang ang lobo.
Mga ngaso? <laughs> Oh, takot na takot ako. <laughs>
Mabilis na sinunggaban sila ng lobo, pero nakapiglas ang maliit na baboy at nakatakas. Ngunit mahigpit ang hawak ng lobo kay Goldilocks.
Ah! Saklolo! Tulong! Nahuli ako ng lobo!
Tumakbo ang lobo sa kanyang lungga na bitbit si Goldilocks.
Kakainin kita. <laughs> Pero babalikan ko at huhulihin ko ang pigi na yon.
Bagamat hinabol sila ni Gurki, di niya ito inabutan dahil hindi siya kasing bilis. Kaya umuwi siya para humingi ng tulong sa mga kuya niya. Samantala, tinali ng sakim na lobo si Goldilocks sa bato doon sa kanyang lungga.
Ayan, munting bata. Maghintay ka dito. Huhulihin ko lang yung pigi. At pagpepiestahan ko kayo mamayang gabi.
Nang lalabas na ang lobo, nakita ni Goldilocks ang skateboard sa sulok ng kuweba.
Ha? Ang skateboard? Yan ay skateboard ni Gurki. Ikaw pala ang magnanakaw niyan.
Nagalit ang lobo kay Goldilocks dahil tinawag siyang magnanakaw. Kinuha niya ang skateboard, sumakay siya dito at masayang pinagulong ito pakaliwa't kanan.
Akin na ang skateboard na to ngayon. Iuukit ko pa ang pangalan ko dito eh. Gamit ang matalas kong kuko. <laughs> Ha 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 ha. Woohoo! Yahoo!
Maya-maya, si Gurki at ang kanyang mga kapatid ay nakarating na sa kuweba. Ngunit dahil masaya ang lobo sa skateboard, hindi niya sila napansin. Tahimik na lumapit si Gurki kay Goldilocks.
Piggy, naparito ka ba para iligtas ako?
Oo, huwag kang maingay, Goldilocks.
Mabilis na kinalagan ni Gurki si Goldilocks. Nang magsawa ang lobo, dinampot niya ang skateboard at nakita niyang magkasama sina Goldilocks at Gurki.
Aba, ninanakaw pa ng baboy ang pagkain ko? Yung skateboard ko! Yan ang skateboard ko! Andito pala! Kinuha mo, lobo!
Hinagis ng lobo ang skateboard sa tabi para hulihin si Goldilocks at ang baboy. Hinahabol sila ng lobo nang pumasok ang mga kuya ni Gurki. Hinagisan nila ang lobo ng maliliit at matitinik na bao nilang kastanyas. Nang matapakan ng lobo ang mga ito, natisod siya at natumba sa lupa.
Ah! Ano ang mga ito? Ang sakit ah!
Halika kayo dito mga baboy! Huhulihin ko kayo!
Gayunpaman, hindi ito naging hadlang sa lobo. Bumangon siya. Hinabol niya ang magkapatid kahit na may kumapit sa kanya na matitinik na kastanyas. Kinuha ni Gurki ang skateboard at sinakay niya si Goldilocks at ang kanyang mga kapatid.
Nakatakas tayo! Ang galing natin!
Ang saya!
Yehey!
Napatingin na lang ang lobo sa papalayong mga baboy at kay Goldilocks.
Ah! Ah!
Huli na nang mapagtanto ng lobo na ang pagkuha ng mga bagay na hindi niya pag-aari ay isang masamang gawain. Pagdating ni na Goldilocks sa bahay ng mga baboy, isang sorpresa ang naghihintay para sa kanya.
O sige, tanggalin mo na ang takip.
Nang iangat ni Goldilocks ang takip, nakita niya ang kanyang bisikleta na naayos na. Tuwang-tuwa siya. Oh, inayos niyo yung gulong! Salamat mga piggies! Sumakay si Gurki sa skateboard at sumakay naman si Goldilocks sa bisikleta. Pauwi na sa kanila. Mula sa araw na iyon, ang munting baboy at si Goldilocks ay naging matalik na magkaibigan.